Isang napakagandang hapon sa ating lahat mga ka-farmers. So ito po ang kabuuhang taniman ko ng ampalaya na ang variety ay Galaxy Max F1 at saka Mestiza. So ito na po, no, pang tin harvest na siya mga ka-farmers sa susunod nating pitas. So inuulan lang siya kung may bagyo. So maganda pa ang talbos. Tapos yung mga tauhan natin ay nag-spray po sila ng insecticide, fungicide, foliar at saka may kasamang sticker sa talong. Dahil may napansin po tayong white fly, in-applyan po natin, no, ng pang-control sa white fly. So yung ginagamit natin yung Dash at saka Ocean. Yun po ang ating pang-control. Tapos yung foliar natin yung Wokosem Fruit Plus, then may Cellwet. So compatible mga ka-farmers. So lahat na ginagamit natin ay produkto po sa Biostad Company. Yun po ang pang-alternate natin. So sobrang tangkad na po, no, ang ating talong. So tingnan nyo, may nag-spray doon. So yan, apat po sila mga ka-farmers. So yun po ang taniman natin ng talong na nasa 5,000 plus kapuno. Tapos yung ampalaya natin ay nasa 4,000 plus. Ito po ang kabuang lawak po sa taniman ng ampalaya, no? Yan. Nasa 4,000 kapuno mga kapwa ko ka-farmers, kung saan nasa 1.3 hectares po lahat. Okay, so ang planting distance po sa nagtatanong sa akin, no, sa ampalaya, hill to hill 1 meter, tapos row to row 2.5 meter. So yun po ang tamang planting distance sa pagtatanim po ng ampalaya. Sa bandang dulo doon po nakatanim ang kamatis. Tapos yung kamatis natin dahil sa stress siya sa Bagyo Karina kasi nabugbog sa hangin, naka-recover. Tapos binagyo na naman ulit ng Enteng, Bagyong Enteng, nadapa naman ulit. So may bunga siya pero konti na lang. At least nakabawi mga ka-farmers. Ang mahirap pag hindi tayo makabawi. So yun mo ang ating mga tao na nag-apply ng pang-control sa white fly. So yun po ang gagamitin natin po, no, sa ampalaya. So nung umulan sa Bagyong Enteng, nagkatalbos yan ng maganda, tapos sabay ang mga maliliit na bunga. Yun po mga ka-farmers ang ating makikita. Okay, so sa lahat na mahilig sa ganitong usapin about farming, hingi po ako ng favor sa inyo. Don't skip my ads. Tapos kung baguhan ka pa lang, huwag nyo kalimutan, no, mag-like and share at saka mag-subscribe sa ating munting YouTube channel. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. From Luzon, Visayas at Mindanao, kahit saang sulok man ng ating bansa. Sa lahat ng mga subscriber, mga viewers, maraming salamat po. God bless at mabuhay po tayo lahat. Bye bye po.